Book. La, la, la. Wow! Ano na ako? 117. Thank you, Lalabs 501. Thanks a lot. Dinikit ko naman yung mga alagad ko dito. Kaunti lang kasi alagad ko. Kasi ayoko na magawa ng madaming alagad eh. Ang number ko iisa lang. Mayaman sa harang si Lolo. Oo nga, mami, oh. Ay, tapos na yung harang mo. Nag-start na yung video mo. Start na yung video mo. Pag makabili ako ng isang number ko, magawa ako ng alagad ko. Hindi pa ako nakabili ng isang number ko eh. Gusto ko kasi ayusin yung palipad ko, tapos member. Pero, ang pa-member ko dito ko na lang ata gawin kay Lady Finger, patulong ako kay Lalabs mo. Magbibili ako ng bagong number ko. Wag na yung una kong number kasi, pero may niloloadan ko yun buwan-buwan, di ko naman nagagamit yung load. Gusto ko sana yung magamit para ipalipad na lang. Ano kasi, naghihingi ng payment method yung ano ko, yung old number ko dati, di ba nakakapalipad pa ako, tapos naghingi na ng payment method. Hindi ko na maibalik yung palipad ko, kailangan ko ata bumili ng bagong number. Tumataas na ang bahay ko, ayan. Ano kaya, mami, mami, wag mong gamitin sa, ayan, tama yan, ginagawa mo, ang ninja mo lang, ang iikot mo. Tumataas na pala yung bahay mo, mami. Ilan ba ang ano sa'yo, 500? Sa akin, di pa ako binibigyan. Ako ata ang huli kasi kaunti lang naman bigay sa akin. Isa lang naman ang panalunan ko. At saka hindi naman ako member ni Lalabs, ano, Ralin. 500 ang bibigay sa'yo, mami. Lods 501, salat baon. Ay, ay. Oo, 500. Ay, kaya pala. Yung ano, mami, yung hindi member, halimbawa ako, di ba nanalo ako one time, ilan lang sa akin? 100 ba? Kasi hindi naman ako member niya eh. Si Lalabs Annalisa, 500 din. Tapos si, di ba si Lalab Princess may ano pa siya, may GCash? Madami kayong napanalunan ah. Baka kay nanay ibigay sa'yo. Bakit? Sabi ko kay Lady Finger ibigay niya. Bakit kay nanay ibibigay? Malaki na yung bahay ko. Ito yung pinapalaki ko. Hindi, sinabi ko na yun sa kanya. Bukas nga pag nag-live si, ano, sabihan ko mag idikit kay nanay.
Kasi malaki naman na yung bahay ko dito. Wala naman, mami, hindi naman niya dinidikit kay nanay. Kasi itong sinabi mo na ga, hindi ko naman sinabi sa kanya, pero wala naman, hindi naman tumataas yung subscriber ko din sa Nanay Rama. Kaya wala pa naman. Ala, 1 hour na ako. Mami, ayan, tapos na yung video. Mag-ano na, tama na yung ano ko, mami. Magbabay na tayo. Para makagala tayo. Hindi ko naman, mami, sinabi. Ayan, maraming salamat. 6 million people in the house. Maraming salamat sa inyong lahat. Mami Marlene, Lods Paiboan, Love Moy, Love Leila, Love Leia, Love Lisa, Love Princess, at sa lahat. Mega love shoutout, Dave Katabang. Okay na ko po, mag-end na tayo, mga lalabs. Lalabs Estranghero, Sir Bisayang Dako. Ayan, thank you so much. I-unpin ko nga pala to. At mga naka-silent viewers po dyan, thank you so much sa inyong lahat. Eh, Sam, Sam, thank you, Sam. Mag-end na ako, Sam. Ayan, bye-bye. Good night, everyone.